So, mahilig talaga manglait to. Ano ang sinabi niya? Ulitin natin.
Kung sakaling babae man ako, hindi mo ako mapapapayag, kuya, sa first date natin maglakad-lakad sa park.
Kung sakaling
Ginawa mo pa akong aso.
Ito yung kanyang mga pananaw. Boy, kapag ikaw eh wala ka pang pera, wag ka munang magjowa. Girl, ikaw wag ka munang magjowa kapag yung jojowain mo lang naman eh walang pera. Yung courtship kasi, dating, at saka yung in relationship, it's about building eh.
Oo, yeah.
Building a good relationship. Kasi kung nagpaganda ka, para makakuha ka ng may pera, eh, sa Bisaya pa nang hantok ra ka.
May pera? Banay gold digger.
Yan ang punto. Yo, game. Series na ito ng pagdidebunk, pagre-react natin sa mga content ng mga content creators na puro may tono na mapanlait. So, for today's video po ay magre-react tayo kay Tito Mars. Di ko alam kung kilala niyo na, pero Tagalog siya. Kung makabisaya man mi, sabta na lang mi sa mga Bisaya nga mamix-mix gyud ta. Sa mga Tagalog, kung sakaling magbisaya na kami tapos di nyo kami mag-guess, well, mag-dictionary na lang kayo. So, brief context, ang video ito ay kumalat na, marami na nag-debunk nito ng mga malalaking content creator kasi feel ko sa kanya nagsimula yung mga utak na meron yung si Kikay Vlog at saka si Mary Joy in Saudi. Okay, so pakinggan na natin, no, pang hindi na tayo mahirapan pang mag-response o mag-react sa kanyang mga sasabihin. Let's go.
Kung sakaling babae man ako, hindi mo ako mapapapayag, kuya, sa first date natin maglakad-lakad sa park. Ginawa mo pa akong aso.
Okay. So, ang daming tatadtarin natin dito. Intro pa lang. Kung
Nakatawa ra ko ba sa iyang giingon niya kung sakaling babae. <laughs>
unang-una, Tito Mars, huwag kang mag-alala. Hindi ka naman babae.
Hindi mo ay, wala ko nagkatawa nga kanang sa inyong status.
Oh.
Nakatawa lang ko ba nga nag ingana iyang content about sa girl niya. Ingana siya kung sakaling babae daw siya, dili mo siya girl.
Oh. Gusto niya kasing personalin eh, yung mga nakikita niyang bagay-bagay sa paligid. To give you a brief context, si Tito Mars po ay nagdi-debunk, nagre-react sa mga magjojowa, mga magli-live-in partners, at ayaw niya sa mga premarital sex, yung mga ganyan-ganyan. Wala namang masama sa kanyang mga point of view, sa kanyang pinaglalaban, pero marami siyang mga content na sumobra na siya. May isa kaming nareaksyonan na sa dulo ng kanyang reaction ay hindi ko na nagustuhan. I don't know with Mrs. pero hindi ko na nagustuhan kasi nanlalait na siya. So, mahilig talaga manglait to. Anong sinabi niya? Ulitin natin.
Kung sakaling babae man ako, hindi mo ako mapapapayag, kuya, sa first date natin maglakad-lakad sa park.
Kung sakaling
Ginawa mo pa akong aso.
Sa first date natin, maglakad-lakad tayo sa park, ginawa mo lang akong aso. So, hindi daw niya gusto na sa first date niya with that guy or a certain guy na sa park lang maglakad-lakad tapos magmukha siyang aso. Ano palagay niyo dito mga idol? Mga ladies and gentlemen? Kasi nasa Pilipinas tayo, di ba?
bakit ka Bakit ka ba sasama na maglakad-lakad sa isang boy kung i-feel mo naman pala, kung isipin mo naman pala nga ginawa ka lang aso, kung hindi, ay, feeling mo hindi aso ka, <laughs> tao siya. <laughs> Hindi, natatawa lang talaga ako sa mga sinasabi niya. Kung feeling mo na aso ka tapos tao siya, huwag ka nang sumama kasi magmumukha ka talagang aso. Hindi ka magmumukhang ka-partner or ka-date niya.
So para sa kanya, hindi bagay na pupuntahan as first date yung park. Sa bagay, personal naman niya yun eh. Hindi naman niya sinabi na hindi dapat ganon yung gagawin nyo, na dyan kayo sa plaza, na dyan lang kayo mag-date. Hindi naman niya sinabi. Pero dahil nilabas niya sa social media, gusto niyang i-express yun to influence na hindi maganda na kapag mag-date kayo, nasa plaza lang kasi
Saan pala? Sa ano? Sa seashore? Sa tabing dagat?
hindi. Gusto niya klase eh. So dapat sa mga hotel.
Hindi naman pwede lahat kasi syempre, kung first date, syempre, isipin talaga natin, yung mga nagdi-date is mga kabataan yun. Hindi naman na, sa ngayon, hindi na natin na makikita yung mga nasa 25, 20s na nagde-date kasi mag-asawa na yun. So, ang mga nagde-date talaga sa panahon ngayon, yun yung mga kabataan.
Yun nga, kasi ayaw niya doon sa mga kabataan na mag-in relationship kaagad kahit na mga young pa.
Oo.
Ayaw niya sa mga premarital sex, ayaw niya sa mga live-in, live-in.
Bitter siya.
Bitter siya.
Wala siyang jowa.
Hindi ko alam. Gusto lang siguro niyang baguhin yung norms. Gusto niyang magiging matino yung buong Pilipinas na bawal na magjowa-jowa kapag hindi ka pa nag-18 or hindi ka pa
Actually, sa sinasabi niyo yan,
hindi ka pa nagtrabaho at hindi ka pa nagkaroon ng magandang buhay. Wala ka pang stable financial. Boy, kung ikaw, ito yung kanyang mga pananaw. Boy, kapag ikaw eh, wala ka pang pera, wag ka munang magjowa. Girl, ikaw wag ka munang magjowa kapag yung jujuwain mo lang naman eh walang pera. Yun yung kanyang pananaw eh. Pero,
pero ang sarap naman talaga na yung makikita mo sa partner mo na wala ka pang pera, tinanggap ka na niya. Unlike yung mga sinasabi nila na gusto ko ng engineer, gusto ko ng pulis. Bakit ba? Lahat ba ng pulis mayaman sa umpisa? 'Di ba? Bakit ba may engineer naman na construction worker sa umpisa na, kaya nila ginagawa yun kasi gusto nilang makatapos ng pag-aaral at maging engineer. Ganun yun eh. So, doon mo makikita at the young age kung sino yung tumatanggap sa iyo na wala ka pang narating sa buhay o wala ka pang napatunayan, tinanggap ka na ng taong yan, dyan mo makikita kung sino yung totoo talaga.
narating sa buhay, wala pang napatunayan.
Hindi yung andyan ka na sa tuktok, doon ka pa naglandi, kumbaga. Oh, gawin na natin landi, i-worsen na natin. Doon ka pa naglandi, di mo na makikita talaga kung sino yung totoo sa'yo. Kung sino yung, kung babagsak ka man sa panahon na may, di naman natin mapipredict kung palagi kang nasa taas. Kung may time ba na babagsak ka, Yung sasamahan ka ba talaga ng taong yan na dumating lang sa buhay mo na mayroon ka na, 'di ba?
Yeah, yun yung punto.
Yeah.
Oh, patuloy natin.
Sinayang ko lang yung skincare, makeup, sunscreen at outfit ko tapos may paikot-ikutin mo lang ako dyan. At wag mo rin akong ayaing mag-Netflix and chill dyan sa inyo ko, no? Tapos sa may maya-mayang onte, bibigyan mo ko ng Smirnoff, flavored beer, San Mig Apple, tapos may gagawin ka sa akin.
So, talagang, ayan natin, skincare, blah, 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 sobrang dami.
Skincare daw.
So, yung purpose ng skincare niya, kasi social eh, may skincare. Dapat, social rin yung pupuntahan niya.
Mm.
Oo. So, it's either hotel, or sa mga famous na mga tourist spot, tourist destination.
Siguro pwede kung sige, sasabihin natin, for example, babae siya. Tapos may kadate siya na kaedad din niya, for example, nasa 20s siya or 19 or teenage pa siya, nasa ganyang edad. Tapos may kadate siya na may pera nga, pero sa parents naman.
Oh, yun lang.
Oo, 'di ba? Kasi alangan namang nakatapos na yung gano'n. Oo, tapos yung ginagamit palang pera sa'yo kasi social ka, sige pumili ka ng may pera, pero sa parents naman, hindi naman yung sarili niya talaga yung pera. Hindi mo alam 'pag hindi na siya, wala na siya sa poder ng parents niya, anong gagawin niya sa buhay niya?
Maging kayo na. Oh, maging kayo na.
O maging kayo na, di na, wala na kayo sa parents niyo, o kayo na lang talagang dalawa.
Oh.
Anong kaya niyang gawin na hindi nakasandal sa parents niya?
Oh.
Mm.
May assurance ka ba na yung mga iniisip mong guy na dadalhin ka sa mga sosyal na kapag kayo na ay ikinasal, na pag kayo na ay magsasama na, ay manatili pa rin siyang ganon or magiging responsable siya? Kaya niyang panindigan yung ano yung pinaramdam at pinakita niya sa'yo nung umpisa. Yun yung tanong eh. Kasi kapag ganyan yung mga sinasabi mo, parang itinuturo mo sa mga girls na dapat ganito standard, ganito standard. Dahil ganyan yung standard mo, may mga boys naman para makuha ka lang, pilit na aabutin yun.
O magpakamayroon, oo.
O, magpakameron. O, magpakameron.
Oo.
Pilit na magpakameron at aabutin yung standard na siniset mo. Ang tanong ngayon, kung kayo na ay magsama, kung kayo na ay ikasal na, kaya ba niyang panindigan yun?
Mm.
Kaya ba niyang ipagpatuloy yun? Yung pinakita niya sa'yo dahil hinabol niya lang yung standard na gusto mo? Oh, yun yung tanong eh. Tapos ano yun? San Mig Flavored Beer, tutuhig.
Pag ano daw, na darating sila sa punto na paiinumin siguro siya, gano'n.
Oh, punta ng bahay.
Oo, tapos mag-take advantage sa kanya, gano'n.
Oh.
Oh, bakit ka naman sasama kung alam mo naman kung gano'n na yung senaryo? Bakit ka naman sasama kung ayaw mo yung boy?
Tuloy natin.
Kung sa fishballan din naman pala ang gusto mong date, tuhog-tuhog, tapos ako pa yung pababayarin mo, umuwi ka na lang sa inyo dahil halatang halata na wala ka pang pera. Diba?
Ayan, doon din ako, ano, hindi na ako against doon. Kasi kapag nakikipag-date si guy, tapos Pisbula na nga lang. And then, ang babae pa yung pababayarin mo, eh, wag na lang. Pero kapag you're just courting,
Pero na, uy, 'di ba nangyari din naman sa atin yung ako yung may pera, tapos sinabi mo sa akin noon na, ay ako pala yun nagsabi na, okay lang pagdating naman ng panahon na magiging tayo, ikaw din naman talaga yung magbubuhay sa Ah, oo, pag
oh, courting or parang friendship, oh. Ang point kasi dyan, it's all about understanding. Kasi kapag sineset mo na palagi na dahil babae ka, ikaw yung may presyo, ikaw yung laging ititreat, ikaw yung laging pagbibigyan, ikaw yung palaging malilibre.
oo, ikaw yung ano talaga, mm, mm. Pero parehas sa akin ha, ako kasi may pride talaga ako.
Mm.
Oh, noon ayaw ko talaga na palagi akong tinitreat ng niya. So, kasi hindi naman ako tamad, may trabaho ako. So, mas gusto ko na yung give and take kami. Pinapakita ko rin na mahalaga siya sa akin. Doon mo kasi makikita, mapapakita sa ano mo, sa partner mo na mahalaga siya kasi kaya mo na yung mag-give and take kayo, yung magtulungan ba?
Mm.
O ganun. Doon pa lang nakikita mo na kung paano kayong dalawa magtutulungan. Kung siya ang wala, ikaw ang meron. Tapos kung ikaw ang wala, siya ang meron. Di ganun ba? Mag ano lang, give and take.
Kasi yung courtship kasi, dating, at saka yung in relationship, it's about building eh.
Oo. Oo, yeah, oo.
Building a good relationship. Hindi yung makikinabang lang si guy, makikinabang lang si girls, or si girl.
Yung isa, oo. Mm.
Dapat merong understanding.
Pinipirahan mo na yung tao kung ganun.
Oh, kasi kapag ganun yung mindset mo na gusto mo bongga lang palagi, provide sa'yo lahat, parang gusto mo nang
Mm. Kung ako siguro si guy, kahit babae ako, kung ako si guy, ayaw kong ganun na babae.
ang mangyayari dyan sa mga ganyang klaseng mindset, bubuntisin ka lang pagkatapos iiwan ka na eh.
Mm, mm,
Kasi kitang-kita na ng guy sa'yo na ang habol mo lang sa kanya yung benepisyo, lalong-lalo na sa usapang pinansyal at usapang comfort.
mm. Oo, kasi
Kasi kapag may comfort yung guy na naibigay doon sa girl, tapos yung girl na ganun, ganun katulad ng mindset mo, kapag wala ng comfort, eh mag-aaway-away na.
what if wala ng comfort?
Wala na yung saya, wala na yung sarap eh. Kasi wala, walang pera.
Mm. Kasi si girl, ayaw niyang makipagtulungan sa boy.
Oo.
Doon kasi niyo makikita eh kung yung 'di ba is getting to know each other ang ano date.
Mm.
So kung ayaw mo makipag-getting to know each other tapos yung matino kang babae, hindi naman talaga yun gagawin.
Oo.
Yung makipag-ano ka lang doon kasi gusto mo lang kumain. Kasi ang matitinong babae talaga, may pride. Yun yung nakikita ko talaga, may pride. Kasi sa lahat ng mga friends ko na mga babae na makikita kong may pride, ganun talaga. Pero yung mga nakikita ko na, ay, itong babaeng to, wala to. Ah, kahit sino na lang samahan. Tapos, oh, gusto ko siya ang sasamahan ko kasi may pera siya. Kaya niya akong pakainin sa mga ganong ano, mga klase ng lugar.
Klase.
Yun yung makikita ko sa mga babae na hindi talaga ma-pride. Mm.
Sige, tuloy natin.
Like bilang babae, napakamahal ng mga bagay na ginastos ko sa sarili ko. Ginastusan ko to, iningatan ko to, tapos sabay sa'yo lang ako mapupunta. Ew!
May paiyo pa. <chuckles>
It's all about kasi sa Personal niya na buhay na ginastusan niya, mahal daw yung kanyang pagpapaganda, na yung ganda niya, yung pagpapaganda niya, ginastusan niya, mahal daw. So, ibig sabihin pala, yung pagpapaganda mo ay para sa lalaki, hindi para sa sarili mo.
Oo, talaga.
So,
Kasi ang matitinong babae, ginagawa yung pagpapaganda para sa satisfaction ng sarili. Yung satisfied ka na, oh, presentable ako sa paglabas. Tapos, ako ha, personally, kung gusto ko mang magpapaganda, gusto ko, siyempre, ay noon, siguro noon, ngayon, magpaganda ako, siyempre, para sa husband. Pero noon, nagpapaganda kasi gusto ko, pag makakita ako ng taong gusto ko, is magustuhan din ako pabalik. Hindi yung nagpapaganda lang ako para mapirahan ko siya. Para ito, mapirahan ko siya. Nagpapaganda ako para rin sa sarili ko.
yun yung tinatawag na pleasing personality.
Mm. Mm.
Kasi kung nagpaganda ka, para makakuha ka ng may pera, eh, sa Bisaya pa, nang hantok ra ka.
May pera? Ba na gold digger?
Yan ang punto.
Mm.
Gold digger ka.
Mm.
Tama na.
<laughs>